Dahil wala magbabantay kay Lola, nag-decide na ako na ako na magbantay. Nagpagas muna pala nga ako dyan kasi wala nang gasinatsu. Tapos natin magpagas, diretso tayo sa supermarket kasi may bibilhin tayo mga kailangan ni Lola at kailangan ko din bago ako magbantay. Pagdating ko nga ng supermarket, hinahanap ko kung nasaan yung tubig area kasi bibili ako ng Wilkins. Wala na kasing inumin dun sa ospital. Bumili pala ako ng tissue, tubig, tapos yung inumin ko tsaka kutsara at cup para doon na lang ako kakain. Katapos ko nga namili eh, bumalik na ako doon ko sa ospital kasi may iinumin pa si Lola na maraming gamot. Nga pala guys, bago ko pa ininom ng gamot si Lola ay pinaalmusal ko yan bago ako umalis kanina. Buti mabait si Lola ngayon. Mabilis lang painumin ng gamot, di katulad ng mga nakaraang araw, magtatalo kayo. Pinapaliwanag ko pala kay Lola kung ano yung mga iniinom niya at kung para saan yung mga iniinom niya na gamot. Tinanong ko po yun sa nurse kung ano yung dapat inumin at unahin at kung para saan. Mga client ko dyan at text sa akin at tumatawag, pasensya nyo na muna, mas kailangan ko ito unahin. Bawi na lang po ako pagpasok ko sa trabaho. Pagkatapos ni Lola uminom ng gamot, yun naman yung problema ko kasi nagtatalo kami kung paano namin tatanggalin yung dumi niya kasi nadumi daw siya. Pagkatapos ko nga linisan si Lola, eh, umuwi na muna ako kasi kukunin ko yung pagkain ng pinsan ko dito at kakain muna ako sa bahay. Pagkabalik ko ng ospital, eh, inayos ko muna yung pagkain ni Lola kasi nagugutom na daw siya.
Lola, tilapia, konting kanin, nilaga, tapos may sawsawan.
Tapos kung na-prepare, ibinigay ko na nga kay Lola para makakain na siya. At dito muna yung video natin. Kung natapos mo to yung video, maraming salamat sa iyo.